Guys, malayo pa talaga kami sa katotohanan. Pag kayo pumunta dito mga idol, kung taga saan man kayo, from Start Ultra Mega, papunta kayo ng Mascap. Pagdating nyo dun sa may checkpoint ng ano, security, may pa-letter Y na daan. Kaliwa kayo. Huwag kayo sa kanan. So, malayo pa kami. Malayo na kami pero malayo pa kami sa pupuntahan namin. <sighs> Ah, kaday. Ang mga kasama ko. Andyan na sila. Ah, tok-tok biya po ning among giagian mga idol oy. Tirik-tirik ngayon. Sapatos nimo si Sir Tess.
Ayan o, bumigay na yung sapatos ko.
Nasaan? Nasaan? Ang bumigay na. Yung kabila, sister. <laughs> Ah!
Lapit na rin. Sapatos niya bumigay na. Tapos kilay ko wala na.
Oh!
Yung kilay niya burado na.
Nasaan na yung kilay mo?
Burado na guys yung kilay ko.
<laughs> Yung iba tapos na yung finish line na sila. Kami hindi pa.
Ginusto namin to guys.
<laughs> Grabe.
Ito ang sinasabi talagang solid.
Ang ganda. Ang ganda nga naman.
Ay, ito may farm oh. Saan?
Dito upo tayo dito. Upo tayo mga idol. Eh, kailangan din nating umupo minsan. Aray.